Samantala, nag-inspeksyon naman ang mga miyembro ng PNP Board of Inquiry sa Mamasapano, Maguindanao. Kaugnay pa rin ang kanilang investigasyon na isinasagawa doon. Para sa karagdagang detalye, may live report si Maki Pulido. Maki.
Jiggy, mataas ang security risk ng pagpunta ng PNP Board of Inquiry sa lugar kung saan naganap ang Mamasapano encounter. Dahil daw kasi sa bakbakan sa pagitan ng MILF at BIFF sa Pikit, North Cotabato, may impormasyong umatras sa Mamasapano ang nasa 50 BIFF. Ito na rin ang dahilan kung bakit hindi tumuloy sa lugar kung saan napatay ng SAF ang teroristang si Marwan. Pero naikutan ng BOI ang mga pwesto ng napuruhang 55th SAC, pati na ang mga posisyon ng tatlo pang kumpanya ng SAF na dapat nagsilbing reinforcement. Tumawid na mga ilog at naglakad ng ilang kilometro ang mga taga-BOI para makita ang ground zero, kasamang ilang mga miyembro ng MILF na nagsilbi ring perimeter security. Coordinated kasi ang lakad na ito sa MILF at dahil sa pag-inspeksyon ng BOI, nagkaroon ng linaw ang dalawang mahahalagang tanong. Una, pwede bang nag-deliver ng artillery fire ang Philippine Army para suportahan ang naiipit na SAF? At ikalawa, bakit hindi nalapitan ng tatlong SAF companies ang 55th SAC para bigyan ng reinforcement? Hindi pa tapos ang BOI pero may mga lumabas na obserbasyon. Pwede sanang patakan ng bomba para nakaatras ang mga naiipit na SAF. Malayo ang ground zero pati na mga posisyon ng reinforcement sa mga bahay ng sibilyan. Sa Senate hearing, ang presence ng mga sibilyan ang isa sa mga binigay na dahilan kung bakit walang artillery support. More than a kilometer, Jiggy, ang layo ng mga civilian. 150 meters ang kill zone ng bomba. Dahil naibigay sa 6th Infantry Division ng Philippine Army ang grid coordinate ng pwesto ng mga SAF, pwede silang nabigyan ng artillery support. Observation naman sa tanong kung bakit hindi nakalapit ang reinforcement. Ang major flaw daw ng plano, ang nilatag na plano ay night operations. Nung abutan na sila ng araw, nawala yung advantages nila tulad nga ng night vision goggles. Hindi rin makagalaw dahil sa terrain na hindi nila kabisado, may bitbit pang at least 30 kilos of equipment. May duda noon ang BOI kung totoong napalaban ng mga SAF reinforcement. Pero sa pag-inspeksyon nila, naliwanagang napalaban ng reinforcement kaya di na rin nakabigay ng suporta sa naiipit na 55th SAC. Hanggang bukas na lang, Jiggy, dito, no, si PNP Director Benjamin Magalong, siya yung head ng BOI sa Cotabato, pero ang ibang miyembro ng BOI hanggang Huwebes pa sa Mamasapano. Marami pa raw silang kailangan kausapin tulad ng mga taga-Philippine Army at pati na mga taga-MILF. Dapat nakaset ngayon yung interview ng BOI sa isang mataas na commander ng MILF, pero hindi ito natuloy, Jiggy.
Maki, dun sa nangyaring mga observations ng Board of Inquiry, anong pananaw mo dito? Hindi ba masyado na nalilinya sa posibleng naging pagresponde o pagtulong ng militar yung issue na kanilang natutumbok? Kasi pagpapatak ng bomba, pagbibigay ng artillery support at kung ano-ano pa na military side dapat yung sumasagot. Ang problema nga, eh, ginigiit ng AFP na wala talagang malinaw na coordination. At di rin nila alam generally kung ano talaga yung gagawin nila at nasaan yung papuputokan nila. So may peace process pa nangyayari. So hindi ba ganun parang 70-30 na tungkol sa military operation dapat yung nagiging direksyon ng investigasyon ng BOI, partikular ng PNP?
Jiggy, ang Board of Inquiry kasi medyo malawak, ano, talagang sobrang lawak ng kanilang investigation. Sa ngayon nga eh, may hawak na silang around 400 affidavits ng mga taong involved dito sa Mamasapano encounter. Pero itong pagpunta kasi nila, ang pinuntahan kasi nila ngayong araw ay itong site lamang. So there were questions that they needed to answer, kaya sila nagpunta dun sa mismong site. At yung dito naman sa site na ito, eh talaga namang two major questions ang kailangan nilang makita. Naikwento na yan sa mga affidavits ng mga involved dito sa Oplan Exodus, pero kailangan nilang makita. At dito sa site kasi nila makikita kung bakit nga naman hindi nakabigay ng reinforcement yung ibang mga SAF companies at kung malaki kasi yung maitutulong ng artillery fire. Kaya yun din yung kinailangan nilang makita. At may mga observations naman, wala pa namang final report, Jiggy. At yung observations, posible na pwede nga dahil hawak naman na raw ng 6th Infantry Division ang grid coordinates kung nasaan nakapwesto yung 55th SAC, Jiggy.
Isa na lang, Maki, ano, yung pangangailangan na talagang umaasa sila sa kadiliman ng lugar para sa kanila operasyon. Wala ba nabanggit yung mga taga-BOI kung may accountability dito si Superintendent Raymond Train ng 84th Special Action Company? Kasi delayed ng 2 oras yung kinasa niyang operasyon. Dapat alas 2, naging alas 4, inabot sila ng liwanag. Wala ba nababanggit yung BOI tungkol sa aspeto na yon? At kasi yung withdrawal stage yun din yung pinaka-importante. Wala ba nabanggit yung BOI o observation sa ganong aspeto?
Importante.
Medyo sobrang ingat ni Director Benjamin Magalong, siya nga yung head nitong BOI, sa pagbibigay ng mga statements with finality. Kasi next week pa nga nila isa-submit yung kanilang final report. So sa mga ganong observation ay wala pa naman talaga. Pero makikita naman, lalo na kung sino yung may accountability, ayaw pang magbanggit niyan formally ng Board of Inquiry. Kailangan daw hintayin itong final report. Pero of course, with what they saw dun sa site, medyo totoo yon, medyo nagkaaberya dahil nga inabot ng liwanag yung exit plan. Pero makikita rin kasi dun sa site kung gaano kahirap naman talaga yung terrain hanggat sila'y maabot. Remember, Jiggy, mula sa highway o kung mula sa highway to penetrate the area, siguro mga tatlong ilog ang nandoon, pati dun sa mga reinforcement. Dahil di ba yung lugar, nanggaling ka doon, Jiggy, ng matagal, na maraming ilog, na surrounded siya, tapos yung terrain is very really unfamiliar to them. Sinasabi nga kanina ni Director Magalong, hindi naman lahat ng mga operations ng SAF ay may rehearsal o yung malalaman mo agad at mamememorize mo yung terrain. There will be such operations na talagang hindi mo pupunta ka pero hindi ka talaga very familiar with the terrain. So nandun sila sa ganung stage at hanggang dun lang naman yung pwede nilang sabihin dahil kailangan daw nating hintayin nga naman yung final report ng BOI.
Maraming salamat, Maki Pulido, at ingat kayo dyan.